Gusto lang po namin iparamdam sa inyo na kahit po sa panahon ng pandemya, gusto po namin malaman ninyo na ang mga magsasaka ay mahalaga po sa ating pong pamahalaan.
Isa lamang po ang aming hinihiling na pagbutihin niyo po sana at mahalin ang mga titulong ito.
Gamita ang inyong yuta para sa kalambuan sa inyong pamilya. Palambuon ninyo ang inyong yuta para maihatag ninyo sa inyong anak, ang inyong anak maihatag sa iyang anak.
Ito na ang susi. Tina-turn over namin sa iyo. Congratulations. Sana magamit ko ng tama.
Our government had been doing so much, especially under the present leadership. Sinabi po ni Presidente Duterte kay Secretary John Castriciones, ipamigay na ninyo ang lupa. There are around 500,000 hectares ang ipamimigay namin na privately owned land at saka around 288,000 hectares na government-owned land.
Pinuntahan niya kayo kahit saan kayo. Napakalayo ng lugar na ito.
Dagdagan pa ho natin ang ating sipag para mapaunlad lalo ang ating mga lupa o yung mga lupa na sinasaka para sa kapakanan ng sambayanang Pilipino.
Panahon na para baguhin natin ang ating pananaw sa ating mga magsasaka. Sapagkat sa totoo lang, ngayon lang sa panahon ng pandemya, nakilala natin na mahalaga pala ang mga maliliit na magsasaka. Na sila pala ang siyang magliligtas sa atin pong pamayanan.